Okay lang daw po ba or tama po ba na itigil na lang basta-basta ang pag-inom ng maintenance sa high blood kahit na ang BP mo ay medyo bumaba, nasa 90 over 60? Yan po yung tanong ni Sir Magno Melgarejo. Sasagutin ko po ngayon. So, ang sagot ko po, kung tama po ba na basta na lang itigil is mali po. Hindi po tama na basta-basta na lang itigil ang inyong mga maintenance sa high blood kahit na mag 90 over 60 po ang inyong mga blood pressure. Ano po yung dapat gawin? Okay po? Ano po yung dapat <laughs> gawin? Ang unang step na dapat po ninyong gawin ay magpa-check up muna po kayo sa inyong mga doktor. Magpa-schedule po kayo ng follow-up check-up po ninyo kung saan kayo doktor nagpapa-check up. Kasi po, bakit po? Kasi po ang 90 over 60 is end of normal. So, nasa ano yan, nasa dulo na po ng normal range. Bali 90-60 is normal pa rin naman, pero nasa dulo na siya ng normal range po ng blood pressure po natin. So, baka may mga problem, baka ang mababang BP eh, seryosong bagay pa rin po. Baka may dahilan, may problem po na dapat na imbestigahan po sa inyong kalusugan. And alam niyo po ba, ang basta-basta na lang na pagtigil sa inyong mga maintenance, eh, hindi po tama. Ang mag-a-adjust po, baka kailangan i-adjust po yung dosage. Ang gagawa po niyan ay inyong mga doktor, hindi po kayo mismo. At saka po, pag bigla niyong tinigil, eh, risk po kayo na magkaroon po ng tinatawag na rebound hypertension. So, pagka ang mangyayari, pag di kayo umiinom ng inyong maintenance, baka biglang tumaas ang inyong mga blood pressure, baka mag-spike po yan na mag-lead po into serious complication, baka ma-stroke po kayo. So, wag niyo pong i-adjust basta-basta ang dosage ng inyong mga gamot. Huwag kayong mag-i-skip. Huwag kayong titigil ng pag-inom ng inyong mga maintenance. And syempre, pag nagpa-check up kayo sa inyong mga doktor, may mga lifestyle changes na pwede pa po silang i-advise sa inyo. Baka kailangan nyo rin pong mag-diet or mapiliin yung inyong mga kakainin and mag-incorporate po kayo ng mga exercises na makakatulong po para ma-normalize po yung inyong mga blood pressure. So, yun lang po muna. Medyo matagal po akong hindi nakapag-upload. Pero thanks God po dahil yun, nakapag-upload na po ulit tayo. Kumusta po kayong lahat? And I miss you all po.